Magandang umaga po. Narito po si Dolphy Dolphy sa Vlogger Dolphy dito sa may Pritil, sa may Talim. Ito po yung mga uwi, oh. Mga naka-life jacket po. Sobra pang higpit ngayon dito sa Binangonan. Yan po mga pauwi. Hindi po sila pinapayagang umalis ng hindi naka-life jacket. Yan, mga pauwi po ito. Yan. Tingnan nyo, lahat sila naka-jacket. Hindi po sila pinapayagang umuwi pagka umalis ng hindi naka-jacket. Lahat sila, oh. Ang biyahe latest Katomi. Nandito ako sa may Binangonan ng Talim. Yan, ito mga bibiyahe pa uwi. Yan. Yan. Kakunti pa pasahero pero mamayang hapon marami ang makapal. Yan, papauwi na rin yan. Papauwi, tsaka paano yung mga lahat yan, mga naka-life jacket. Hindi sila pinapayagang umalis na hindi sa Silito, Bangyad Express. Yan po. Po sa Binangonan po ito sa Talim. Yan. May mga checker po dyan. May po rito ngayon. Ay, papaalis na sila. May oras din na alis nila yun. Ito, wala pang karga sa kayo. Mga kararating lang aso. Ang sa laki oh. Ito magandang sakyan, malaki. Kaya lang walang malaki pagka talagang ano. Ito na naman Coast Guard. Kaya mahigpit ngayon. Hindi na po pinapayagang umalis ng hindi na Coast Guard. Dito po ito sa Binangonan ng Talim. Mahigpit na po ngayon. Nga po sila po mga nangangalaga. Yan sila. Yan. Sila ang mga nangangalaga. Sure.
Pwede na, pwede na sumakay.
Yan.
Boss, pwede na raw, pwede na.
Ay, mga bibiyahe pa sila. Bago lang. Ayan. Ay, ba yan? Ah, Coast Guard. Madalang pambiyahe ngayon eh. Mamaya. Yan. Salamat.